Yan, good morning mga kasamang treasure hunters. Dito tayo sa area at tayo ay pinaunlakan na mapuntahan ang treasure site ng mga kasama nating hunters dito. Ayan, dito tayo sa pinaka dalisdis ng bundok sa sapa. Kita nyo mga kasamang hunters. At yan kagad, markings kagad oh. Ayan mga kasamang hunters, dito tayo. Ayan. Ito ang treasure site ng ating mga kasamang hunters. Dito tayo ngayon sa kanilang site. At itong site na ito mga kasamang hunters ay ang lalim ay halos lampas tao na. Ayan. Kita niyo po mga kasamang hunters. Ito ay bungad ng tunnel. Yon, nakita niyo tunnel na yung mga kasamang hunters. Yan ang tunnel. Ngayon yung tunnel na yan mga kasamang hunters ay na-open yan kasi nung bumagyo, natibag to, bumaba. May tunnel doon na yan, straight na tunnel. Kaya ginawa ng mga kasama ng ating hunters, meron pa dito ay no, century tree sa taas. Ang ginawa ng mga kasamang hunters, dahil dyan nag-uumpisa yung tunnel, dito sila nag-umpisa ng hukay sa bungad. Ngayon ay huminto muna sila dahil kinakapos ng budget yung mga kasama nating hunters. Ang kwento nito mga kasamang hunters kung bakit na nag-operate ng ating mga kasamang hunters, dahil itong bungad na ito ay nakuhaan ito mga kasama ng drum sa bungad na ito. Diyan sa dito. Diyan na. Diyan nakaupo yung drum nakapatong diyan. Yung drum ay bakal. Tulad ng lagayan ng langis. Ngayon yung drum mga kasamang hunters ay may nakuha na sa loob. Pero hindi natin sabihin ngayon dahil hindi natin i-detalye dahil nga confidential yung laman. Pero may laman, sabi ng kasama nating hunters. Ngayon, kumuha uli sila ng detector. Dinitek yan mga kasamang hunters. Ngayon, dito sa kailang detection, ayan, dito sa area na ito, ang lalim ng bubunuin ay nasa 30 feet. Grabe. Ito pa lang mga kasamang hunters, bungad pa lang. Pero yung lupa solid na. Bato na oh. Halos, ano pa lang to, 5 feet. So kung 30 feet, lampas pa siguro. Ba, malalim-lalim pa ito mga kasamang hunters. At ito ay solid kasi mapapansin nyo, sapa na ito eh. Yan, sapa na yan. Bato na. Ngayon, kung 30 feet, aba, malalim-lalim ito mga kasamang hunters. Ito yung kanilang treasure operation. Isang linggo muna nilang nagpahinga sila. Isang linggo. At babalikan daw nila ito sa Lunes. Grabe.
Drum. Pero yun nga, yung may-ari na nito, nakadali na nga doon sa laman ng drum. Di natin alam kung ano yung laman. Dinitalye. Ayan mga kasamang hunters. Tunnel. Silipin nga natin mga kasamang hunters yung tunnel na ito. Saan ba'y magandang daan? Ayan mga kasamang hunters. Ayan yung tunnel. Actually, itong mga kahoy na ito mga kasamang hunters, nakuha nila yan dito sa loob ng tunnel. Nag-ano na kasi, nag-bar down na, bumagsak na eh. Pero nung araw daw to, nung bago madiscover na kano yan, may bubong pa to. Bumar down lang. Dito nakakuha din sila ng mga gamit sa side. Ayan yung tunnel mga kasamang hunters. Dito nag dead end. Pero di natin sure kasi di nila in-explore eh. Di natin sure baka mayroong secret chamber to. Solid na rin oh. Taas. Yung drum mga kasama hunters, wala na kasi eh. Inuwi na nila eh. Kaya di natin maipapakita na eh. Ito yung kailang treasure operation. Na-detect na to nung karaan. Nakaraang buwan mga kasama hunters. Pinadetect nila. 30 feet. Sabagay, kaya naman to bago magtag-ulan. Ano pa lang naman ngayon eh, Marso. So, kaya pa. Ay nga lang, ang reklamo nga nila, solid, tigas oh. Kaya nag-iipon sila ng gamit ngayon mga kasamang hunters. Ayun lang. At maraming salamat mga kasamang hunters at tuloy-tuloy lang sa ating mga operation. Magandang sign. Ito sa kagitnaan ng kagubatan. Ayan. Ayun lang mga kasamang hunters at maraming salamat.